Now and then I get to wondering what would have happened if we never met.
Halika na, bilis. Nandiyan na yung susundo sa atin. Susunduin natin.
Sandali lang, Heidi. Eh, parang hindi pa rin yata ako kumbinsido dyan sa plano mo eh.
Aya, just trust me, okay? Nakita ko kayo ni Chris kanina. Pero huwag ka mag-alala. Feeling ko mag-work ang plano ko. Papansinin ka niya talaga.
Sana.
Nagtiwala ka sa akin.
Ano bang gagawin natin kasi?
Oh, bakit?
Ay, naku.
Bagay sa'yo yan.
Ay, naku. Heidi!
Uy.
Nakakaloka kanina. Ang daming tao sa mall. Sobra, as in. Ito, lahat to. Para kanino ba to?
Oo nga, ayan na.
Ang ganda naman ng bago mong bahay, Heidi. Eh, siya nga pala, si Tita Myla, kasama mo ba siya?
Nope. It's just me. Nagpaiwan si Mommy at Daddy sa Australia eh.
Heidi, may papagawa ka pa ba sa akin? Kasi, ang dami ko pang aasikasuhin for your contract signing on Tuesday.
Kind of busy here. Teka lang, ba't ako lang kinakausap niyo? Ba't di kayo nag-uusap?
Heidi, kasi, it's been a long time since nag-usap kami ni Aya.
Ha? Bakit?
Hindi ba nasabi sa'yo ni Eunice? Siya yung pinag-ugatan ng away namin ni Chris eh.
Aya, and I've apologized already. Ilang beses mo pa ba ako gusto mag-sorry sa'yo?
Alam mo, hindi mo naman na dapat kailangan mag-sorry eh. Matagal na kitang napatawad. Late ko lang siguro talaga na-realize na ako talaga yung may kasalanan. Masyado ako naging possessive kay Chris.
Pero Aya, kung hindi rin naman dahil sa akin, sana hindi kayo nagkahiwalay.
Eunice, if you're still feeling bad for what happened to Aya and Chris, that's all the more reason for you to stay. Kasi tayo ang gagawa ng paraan para magkabalikan sila.